Umabot sa sampung libong fruiting bags ng kabute mula sa Kabutihan para sa Novo Ecijano Project ng Kapitolyo sa pangunguna ni na Governor Aurelio M. Umali, Vice Governor Doc Anthony M. Umali at sa suporta ng ina ng lalawigan Cherry Umali ang ipinamahagi sa isang daang P W D sa bayan ng Bongabon nitong May twenty-five, twenty twenty-four. Bago ipinamahagi sa mga benepisyaryo ang mga nasabing mushroom fruiting bags, ay sila ay tinuruan ng mga staff ng Ako Ang Saklay Incorporated ni Father Arnold Abelardo kung paano ang tamang pangangalaga sa mga kabute, mga putahe na maaaring iluto at kung paano ito gagawing hanap buhay. Ayon sa mga benepisyaryo, ang kanilang tinanggap ay malaking tulong para matustusan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Sinabi ni Ginang Jovelyn Doronio, may anak na P W D na ngayon ay nasa labing limang taong gulang, na may problema sa buto, makakatulong ito pandagdag sa kanilang pagkain sa araw-araw.
Saya po at malaking tulong po ito sa amin, sa, sa araw-araw po namin. Pag hahanap buhay, may, meron na po kaming ulam na hindi na bibilin.
Si Ginang Amelia Audencia naman ng Barangay Tugatog na isang P W D na nalugi sa sibuyas at nagtitinda ngayon ng pinya ay nagsabing maaari niya itong ibenta upang ipambili ng bigas.
Ah, nagpapasalamat po kami na nabigyan po kami ng ganyan. Malaking tulong po sa amin yun. Para po pagka walang pambiling bigas, maibebenta po namin, gano'n. O kaya pang, pang-ulam, sa araw-araw po.
Taos puso namang nagpapasalamat ang Pangulo ng mga P W D sa bayan ng Bongabon.
Pinapaabot ko po sa ating mahal na gobernador yung taos-puso namin pasasalamat ng mga P W D ng bayan ng Bongabon.
Samantala, pinangunahan ng nasabing pamamahagi ng kabute ng mga kawani ng Kapitolyo at ng Ako Ang Saklay, katuwang ang mga empleyado ng Bongabon L G U. Sumuporta rin si Mayor Ricardo Padilla ng nasabing bayan at nagbigay ng maikling mensahe sa mga kababayan at kay Governor Oyie Umali.
Yung ginagawang ito ni Governor Umali, tuloy-tuloy naman ito eh. Ah, every now and then, tapos meron na nga siyang pinapamigay ng mga bigas, meron pa siyang binibigay. Katulad ngayon nito na nagpapamigay na naman siya ng mga ah, kabuti, no? Yung ibang mga tao, pag tiningnan mo, yung kabuti na yan ay walang katuturan eh. Kung minsan, konti lang, ganito. Pero pag pinaglimi-limian mo, makakasustain yan ng pamilya eh. At kapag natutuhan nila talaga itong mga P W D na ito, kapag natutuhan nila talaga yung process ng how to do it na properly, pwede nilang maging hanap buhay. So pwede nang dahil sa tulong ng ating isang magiting na gobernador, ay magkaroon sila ng hanap buhay. Mukhang maliit na bagay, pero sa puso po naming mga taga-Bongabong at ng P W D, napakalaking bagay po ito. Ito po hindi ma, Matatawarang pagmamahal ng namumuno sa ating probinsya na walang iba kundi si Governor Oyie Umali.
At yan ang balitang Nueva Ecija, Juaneth Bondad nag-uulat sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.